At baliktarin. Yan. Para mas maraming tutubo. Bakit high density tayo mga kaagri? Hindi tayo pwedeng mag-crowded. Pwede yan. Yun oh. Yun oh. Pinutol namin tapos tanggalan niya ng ugat. Tanggalan ng ugat. Pagkatapos ng tanggal ng ugat, tingnan mo. Itataob yan mga kaagri, hindi yan isisintro. Kasi pag isintro mo yan, tutubo ulit yung sa gitna. So ang gusto naming mangyari mga kaagri, itong mga to ang mga tutubo. Para mamatay na tong sentro ito. Ito kasi pag itihaya mo, pag lubog, itihaya mo nga. Itihaya mo yan, possible dito tutubo. So sa akin, mas gusto ko yung doon na panibago. So kailangan siya itaob. So ang pagkatanim dapat baliktad. Sige. Yan, baliktad. Para yung tutubo, itong mga to. Mas dadami tutubo, mas marami tayong makukuha. And then kukunan na naman natin yan. Pag tatlo tumubo, malilipat natin yung dalawa. So ganun, dala na propagation yung dinadala natin sa field. Yun mga kaagri, apat. So, kailangan natin tanggalin. Tanggalin yung tatlo. Kasi hindi magbibigay ng bunga yan pagka hinayaan mo yan. So, tinanggal natin yung tatlo. So isa yung matitira. Bakit high density tayo mga kaagri? Hindi tayo pwedeng mag-crowded. Hindi tayo pwedeng mag-crowded kasi nga high density tayo. Crowded na siya. Dati na siyang crowded. So, tatanggalin natin yan. Isa yung ititira natin. So pili-pili lang kung saan yung magustuhan mong itira. Puro quality naman lahat eh, no? Pero yan. So magiging isa. So lumiwanag. Lumiwanag. O, tapos yung sobra, pwede mo na itanim dyan sa mga tawag dito yung hindi nag-survive nung init. So ganun yun mga kaagri, ganun yung ating mga adjustment na ginagawa. So putulin. Putulin yan, yun oh. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Pwede na yung itanim. Pwede natin yung itanim. So dami, dami pang subwal. Yan. Kasalukuyan tayong nangunguha ng subwal. So yan, at tuloy-tuloy pa rin sa pagkuha ng subwal. Yun, kabila. Control, control.
Para hindi din magiging crowded. Dahil doon sa high density. Oh, high density. Isang dipa pagitan. Kahit saan ka tumingin. So sigatoka, ayan na naman. So kailangan magdilip, abono. Ito yung mga activity. So ito yung paraan namin mga kaagri, oh. Pagka kami naghalili para sigurado, ayan. Pinutol namin, tapos tanggalan niya ng ugat. Tanggalan ng ugat. Pagkatapos ng tanggal ng ugat, tingnan mo. Itataob yan mga kaagri, hindi yan isisintro. Kasi pag isintro mo yan, tutubo ulit yung sa gitna. So ang gusto naming mangyari mga kaagri, itong mga to ang mga tutubo. Para mamatay na tong sentro ito. Ito kasi pag itihaya mo, pag lubog, itihaya mo nga. Itihaya mo yan, possible dito tutubo. So sa akin, mas gusto ko yung doon na panibago. So kailangan siya itaob. So ang pagkatanim dapat baliktad. Sige. Yan, baliktad. Para yung tutubo, itong mga to. Mas dadami tutubo, mas marami tayong makukuha. And then kukunan na naman natin yan. Pag tatlo tumubo, malilipat natin yung dalawa. So ganun, dala na propagation yung dinadala natin sa field. And then yung matitira, yun yung ating tatanim. So tingnan natin yan mga kaagri after 2 weeks to 1 month. Sisibol yan, tatlo, apat, lima, ganun. Pag tihaya mo kasi, isa, possible tutubo. So makapag may choice tayo. So yun yung ating ginagawa dito sa field pag nag-ano tayo. Kasi nga para di na tayo kukuha ng similya, ilipat doon sa mga ibang hindi nag-survive. So malaking tipid sa oras, tipid sa binhi. So ayan, tabon lahat yan, tabon lahat. So kasi nga baliktad, hindi tayo nagbabasal para hindi siya mabulok. So tingnan natin yan mga kaagri, update natin yan. So ganun yung mga ginagawa natin sa field, dala na yun propagation para ma-multiply natin ng marami yung ating mga mayroon pa na dalawa. You know, hanapan mo ng ano, hanapan mo yung hanapan ng area kung saan natin pwedeng itanim yan. So yung iba nagkukuha ng asubwal. So magandang mag-abono mga kaagri pagka ganito na nagalaw mo yung lupa. So pagkatapos nito mamaya bibigyan natin ng abono. So nagalaw yung lupa, na-cultivate. So bigyan kagad natin ng abono. Maganda, maganda yung magiging resulta. Huwag na natin ipagpabukas pagkaya sa oras na yan. So yan yung mga technique na ginagawa natin. So hindi man tayo eksperto. So nadaanan natin yan sa ating experience sa pagsasaka. Yung iba naman, tatanim na naman. Ayan. So yan mga kaagri. Tuloy-tuloy lang to yung ginagawa natin.
Na, subwal oh.